Okay, so yun, good morning sa inyo mga kabayan. Uh, so ngayon ay panibagong araw na naman. Uh, dito ulit tayo ngayon sa boat at uh, papakita ko sa inyo kung anong uh, update natin dito sa ating ginagawa dito. So medyo matagal-tagal na tayo nagtatrabaho dito. So, pakita ko na sa inyo yung resulta. Okay, tara mga kabayan, samahan niyo ako. Okay, so yun mga kabayan, naka-ready na pala tayo. Nakapag-gear up na. <clears throat> So bago tayo mag-start ngayon, eh, papakita ko muna sa inyo yung view dito. So, medyo maganda panahon ngayon eh. Okay. Ayan. Okay. Karamihan pala sa mga boat na ito, mga bago na. Mga bagong akyat. Kamukha niya isa niyan, kakaakyat lang niyan kahapon. Ayan, pakita ko sa inyo yung view dito. Pati itong katabi na ito mga kabayan. Bago lang din yun. Nung makalawa lang yan uh, inilagay dyan. Ganda ng panahon. Ayan. Okay, so yun mga kabayan, ito na pala yung update sa ating boat. Bali kahapon, naglagay uh, tayo ng ano, primer. So, bali hindi ko na pala nabigyan mga kabayan. So continue ko na lang yung pagpa-primer natin ngayon. Ayan. Ayan. Hindi natin natapos kahapon. Eh. So, ayan. Okay, so yun mga kabayan, tara mag-set uh, up na tayo and then uh, start na ulit tayo mag-primer. Okay, so yun mga kabayan, mag-start na pala tayo ulit mag-primer. So bali ang gagamitin pala natin ngayon ay International Primacon. Ayan. Ito yung gagamitin natin na primer. Siyempre, hindi mawawala ang paintbrush. Okay, tara mga kabayan. Muna gagawin natin mga kabayan. And then, after natin mapahiran ng primer, siyempre patutuyin natin ng konti. And then, update ko kayo sa susunod natin gagawin.
Okay, so yun mga kabayan, tapos na pala tayo sa keel. So ngayon, ito namang rudder ang uh, lalagyan natin ng primer. Bali ang rudder pala mga kabayan, ito yung ano, pinaka manubela niya. Yan yung gumagalaw para lumiko yung boat. So ito yun. Kumbaga sa sasakyan, yung gulong, kung titingnan niyo yan, pagka ginalaw ko siya, gumagalaw yan. So bali ang control niyan is nandun sa companionway, yung pinaka manubela. So pag syempre, pag pinihit mo yon, gagalaw-galaw siyang ganyan. Okay, so yun mga bayan, start na tayo ulit dito. Okay, so yun mga bayan, tapos na pala tayong uh, mag-primer. So ngayon, ang gagawin natin is mag uh, anti-fouling na tayo. So bali ito ang gagamitin natin, International Micron three hundred. Ayan. Bali ito ang pintura sa underwater, underwater line. So ayun, start na tayo mga kabayan.
So yun mga kabayan, uh, dito na tayo sa kabilang side magpipintura. Uh, so yun, let's go!
Okay, so yun, bali tapos na pala yung ating uh, first coat. Ayan. O, pakita ko lang sa inyo, yung first coat. So, bali yung taas pala na yan, hindi natin pininturahan kasi ipapolish pa natin yung above waterline. Eh, tatamaan kasi ng polisher kaya hindi natin sinagad yung anti-fouling. So, yung gap na yan, pipinturahan natin, uh, pipinturahan natin yan after natin mapolish. So, yun. Bali, isang coat pa ito. Pagka natapos natin i-polish, last touch ito, yung ano, last coat. Ayan. So, bali yung ilalim lang munang pininturahan natin ng anti-fouling. So, ayan. So, bali bukas eh, polishing naman tayo. So, malapit-lapit na ito matapos. Ayan. So, bali ito pala mga patches na ito. Uh, may mga nababakbak, so kailangan panlihain. Ayan, alright. So, yun mga kabayan, uh, mag-clear up na tayo and then uwi na ulit. Okay. Uh, tapos na naman ang ating uh, maghapong trabaho dito sa dry dock. So, medyo nakakapagod lang, pero sulit naman. At least eh, malapit na tayo matapos dito. So, kung nag-enjoy kayo sa video na ito mga kabayan, huwag niyo pong kalimutang uh, like, i-share, at mag-comment na rin. At mag-subscribe. At huwag niyo na rin kalimutang i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang video. So, ayun lang mga kabayan, at uh, see you on my next video, at God bless po sa ating lahat. Ciao!